Ito po, banana. Sinong may gusto nito? Ako, dabi. Oh, yan oh. At saka atis. Hinog na. Yan, banana. May tambis din. Ubos na marami yan dyan. Ito. Binalatan ko. Ito siya, oh, marami yan. Yan, oh, hinog na siya. Nabawasan na yan, binibigay ko sa iba. Kasi di na maubos lahat namin yan eh. Dalawa yan. Yung isa naubos na, sinisipi, ina, pini, inaano ko yung sipi-sipi ba ang tawag nito? Umpok-umpok para ano, tinanggal ko, bini, ibibigay ko doon sa ano, binigay ko na doon sa kapitbahay, kaibigan doon sa baba, kamag-anak again. Then, ayan, tingnan mo, ang laki-laki talaga yan dyan. Malalaki sila. Hinog na. Yan, diretso na kain yan. Kung pwede rin prituhin, pwede rin prito. Dami. Meron ng iba din, bag, ano ko, kukunin, di pa tapos. Kasi, yan. Diyan banda, may tatlo yata dyan. Meron pa doon dalawa sa baba. Sa kabila meron din. Doon dito din sa, ano, meron din. Tsaka, sarap. Tingnan mo, tamis yan eh. Hmm. Pwede rin prituhin yan. Sunod-sunod din yan, dami. Doon sa katabing kalsada nito, may nakakita eh, mahinog na. Kaya tina- kinuha ng anak ko. Ito naman yung karnaba, oh, malaki na. Malapit na din mamunga. Pero doon sa kabila, nabali. Doon, oh, may maraming bunga. Bali sa hangin, nakala, nakalawit na. Eh, hindi naman tinanggal. Parang maano yung bunga ba, ma, ma-save. Parang matatanggal na yata. Ito yung oregano. Oregano ba? Tsaka, sarap ang aking saging. Diyan lang nilalagay niya. Hindi na mawawala yan. Kasi masikip sa ano. Tingnan mo. Yan, nakuha lang kami.
Tsaka, may mga aso kami. Ang ah, aso, pusa, naglalaro dito eh. Tingnan mo, oh, oh, takbuhan sila oh. Ang mga maliliit yan. Tingnan mo. Yan, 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 nagtatakbo-takbuhan oh. <laughs> Apat yan, nandun, doon sa mama ko yung dalawa. Kinuha na. Tapos, yan lang din ang dalawa naiwan, nagtatakbuhan. Ang nanay, nasaan na yung nanay? Nandun sa ilalim ng mesa. Ayan yung nanay, oh. Si Mickey. Mickey! Oh, Mickey! Ay, ayun dalawa, oh. Nagtakbuhan. Oh, laro sila, laro. Yan, oh. Oh, naglalaro. <laughs> Naglalaro. La, takbuhan sila. Ayan, yan, hinahanap niya. Takbo sila. Oh. <laughs> Kakatuwa yung pusa na maliliit. Yan, oh. Hmm. Laro sila. Dahan-dahan. Li. Yan, yan, yan. Huh. Mickey one, Mickey two. Mickey! Bumaba na. Ming! Saan kaya napunta yun? Puntahan natin. Ayan, dyan. Mickey! Diyan lang yan sila, naglalaro. Naghahanap ng makain. Yung mga bulaklak ko. Oh. Yung kusina ko hindi pa tapos. Ayan. Diyan na lang kami nagsasaing. Wala pang bubong. Kulang yung yero. Ito yung si Mickey, oh. Yung nanay. Mickey! Ah, Mickey! Ah, Mickey! Mickey! Eh, hmm? Me? Mickey!